Hello best friend! Kamusta kayo lahat? Andito po ako ngayon sa Bujairi Terrace, which is pupuntahan po natin yung Turaif Heritage dito sa may Diriyah, and that's for our today's video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. This is Bespren Khaled and welcome to my YouTube channel.
Habang naglalakad nga best friend, tanaw na tanaw mo na talaga yung Turaif. Yun yung pinagmamalaki dito sa may Diriyah, yung old heritage na hanggang ngayon pinapangalagaan nila. Ito pala best friend yung mosque ng Bujairi Terrace na kung saan dito po ako nagpe-pray lagi. Wow, lagi. Mashallah, lagi. And pagdating po doon sa dulo, makikita na po natin ang Turaif. And yan po yung magiging entrance o pasukan natin papunta doon. Kasi best friend, may tulay po. Kung nakikita nyo, ayan, ayun po yung tulay. Yan, maglalakad tayo papunta doon sa loob.
So hello mga best friend, naglalakad ako ngayon dito sa may tulay papunta doon sa Turaif, which is nakaka-excite kasi ang ganda pala paggabi. Ang ganda yung mga lights. Hindi ko in-expect to kasi dati once na nakapunta na ako dito, maaraw siya, hindi siya maliwanag, I mean to say. Now na nakita ko paggabi, ang ganda ng mga ilaw pala, no? Tara, samahan niyo ako doon sa loob. So dati best friend, nakikita ko lang sa mga picture to, and now andito na ako sa harapan mismo, and na-rebuild ata nila ito kasi nung mga nakita ko sa picture, hindi siya ganitong style, hindi siya ganitong kaganda na. Kaya ngayon napakaganda sobra, 'di ba? Ang pagkakalam ko, gawa yan sa putik, sa lupa. <laughs> Oo, I mean, yung ano pinaggawa nila is galing sa lupa. Hindi tulad yung mga sa atin, mga hollow block, hindi. Gawa yan sa lupa. Kaya ganyan. Tara, pasukin natin best friend kasi nandyan sa loob yung museum and ipapakita ko sa inyo kung anong nasa loob ng museum. Tara!
Pagpasok mo dito sa Turaif, mismo dito sa loob ng Turaif, best friend, no? Mag-ano ka dito, maglalakad ka dito sa may hagdanan dito, bakal na hagdanan. Ayan, bakal to. Hanggang patungo doon sa loob. Tara. Ayan, mismo paloob na ako dito sa may museum nila, best friend, and napakaganda pala ng dito sa loob paggabi. Ayan, ito yung mga makikita mo. Ayan, sobrang ganda. Samahan nyo ako hanggang dun sa loob kasi andun yung museum mismo dito sa loob ng Turaif. May mga private-private ano sila na hindi sila nagpapapasok sa loob. And at the same time siguro, syempre pinoprotektahan nila yung area. May i-share ako sa inyo pala, best friend. Dito pala sa area na to is yung nagkaunahang masjid. The mosque of, ano pangalan nun? At Turaif.
Dito sa bandang area dito, best friend, ay dating mosque ito, best friend. Mosque, tinatawag nilang Mosque of Imam or Heart of the State. Ayan. Makikita nyo din may restaurant din dun sa bandang harap. And dito sa side, yan po ang Bujairi Terrace. Apakaganda talaga. So andito na nga tayo, best friend, sa museum, and ipapakita ko sa inyo sa loob at sana mag-enjoy kayo kung ano makikita nyo kasi andito sa loob, best friend, yung mga nagkakalumaan nilang mga gamit. I mean yung mga old na ginagamit nila. For like example, andyan po yung mga libro, mga coins, mga old na damit, mga mapa. Makikita nyo yan, best friends. Pag entrance po, may glass door na bubungad sa inyo and mga mapa po ng Diriyah, and at the same time, fully aircon po kahit malamig, may aircon dyan sa loob. Sa lamig ng panahon, best friend, pinatay yung aircon dyan sa loob. <laughs> Ito nga pala yung old book ng mga nagkauna-unang panahon. Ayan, mga siguro for sure 100 years ago na yung nakalipas, mga more than pa siguro. At makikita nyo po sa gilid, may mga map po.
And pagdating mo po dito sa loob na to, andito po yung mga gamit ng mga sinaunang mga tao, I mean, mga sinaunang mga hari, mga ganon tulad nila King Abdulaziz, King Khaled, mga ganon, King Fahad, mga ganon. So ito po yung map ng Old Diriyah. Ayan po. At makikita nyo din po ang mga details ng sword. Sword ito ni late King Abdulaziz. Makikita nyo din po ang mga dating coins nila, mga old coins po nila. And lumang kasuotan, which is ito, napakaganda. Parang sa Pilipinas din, no? Yung parang kay Lapu-Lapu, mga ganun, mga dato-dato natin, 'di ba? Ganyan din, magkahawig talaga sila. And ito po pala, best friend, akala ko ano to ng mga nyog. Hindi pala, kanon pala to, mga bala to ng mga kanyon, best friend. Akala ko mga buko to na nagkauna-una. <laughs> Sorry naman. So pagpasok mo dito, best friend, and makikita mo yung mga nakasulat dyan na Arabic, and ito po yung sword ni late King Abdulaziz. Ayan. Dito sa area na to, waiting area din po at pahingaan. Ang daming mga upuan po dito, and at the same time, may mga tubig po silang nilalagay dito sa mga nauuhaw na mga bisita tulad ko. Wow! Ito po yung mga old na mga paper, mga ano atas nila, mga office paper, mga something. And ito pong napakaliit na to is, ito po yung stamp ni King Abdulaziz. Diba? Ang liit. Ito po yung papunta sa labas na best friend. Tapos palabas na tayo dyan. Pero paglabas mo dyan, best friend, underground po yan ng pinuntahan natin dyan kanina. Dito mo makikita ang kabuuan ng Turaif, which is yan, yung mga yan. Ayan, kung nakikita nyo, itim po kasi yung pintura. Dito po, ito pong mga to is nagkauna-unahang mga palace po dito sa Saudi Arabia. Tapos dito sa labas, best friend, patungo doon sa harap, ayan po yung mga restaurant dito sa May Turaif. Pero ang mamahal, best friend, huwag na nating puntahan. Yan po, makikita nyo yan. Yan po ang Bujairi Terrace kung saan po ako nagtratrabaho. Ito po pala mga sample ng mga pintuan nila dati, best friend. O, di ba? Napaka-architect. Architect, napaka-social, di ba? Ayan.
So ayun guys, pa-exit na ako and yung mga other places pala dito is so private din pala, hindi siya pwedeng puntahan kasi 'di ba pinapahalagaan nila tong area na to, which is bawal talagang puntahan, no? Ang sikip-sikip ng mga ano dito, oh, mga daanan. So etong dinadaanan ko, way out na to, pa-exit na daw. So mag-e-exit na tayo. Usually yung way ng exit doon dapat, pero dito tayo pinapunta. Tignan nyo, oh, sikip-sikip ng mga daan dati. Alam mo ba, dito sa pinuntahan ko to is old palace pala to ng mga dating mga hari, mga prinsipe, mga ganun. So dito sa bandang to, napakadilim, walang ilaw. O, tignan nyo naman, parang horror, nasa horror tayo, naglalakad, diba? Napakaganda dito, no? Parang talagang nasa old city or old town ka talaga.
Pag exit mo, best friend, makikita mo ang mga treasure nila, mga old treasure nila, which is andito po yung mga currency, mga resources, mga store nila, mga nagkakalumang store nila. Makikita mo din dito yung mga kung anong pamumuhay meron sila, mga ganon. So puntahan natin itong, ayan yung camel, may kabayo dyan. Ayan.
Hello best friend! Dito sa area na to is resources and expenditure po nila dating nagkauna-unang panahon. Pasukin po natin, best friend. So makikita po natin dito may bigas po sila. Bigas, may mais. Parang Pilipino din, no? And yun nga palay na binabayo nila at nagfo-form siya to bigas, rice na. And yun yung palay nila, best friend, oh, ang ganda. Oh. Tapos, tignan nyo naman yung kiluhan nila, hindi nagkakalayo sa atin, 'di ba dati? Yung mga ano nila, o mga old mga libro, mga ganon. Tapos dito, nung unang panahon, may alahas na din pala sila dati, no? Mga burloloy, mga ganon. O, tignan nyo, ang gaganda, grabe. O, di ba? O, gawa sa bakal siguro or mga gold. Napakaganda.
Dito naman po sa bandang dito, yung currency nila. Ayan, currency. Pasukin din natin, best friend. Ano ba yung currency nila dati? The first Saudi state had many currencies in circulation in its early days. Oh, different daw, best friend. Kaya, ayan. Ito yung mga, oh, parang coins. Coins nila dati. Habang tumatagal, ito yung siguro old dati na habang tumatagal, habang ano, lumalaki na yung <laughs> coins, di ba? Ang laki na. Ayan, ang laki pala ng, di ba? Ganyan din yung coins dati ng Pilipinas. Ang lalaki, di ba? Yung mga piso natin dati. Hindi ko naabutan pero nakita ko yung mga coins, old coins natin sa Pilipinas. Grabe, oh. Oh, ang daming coins. Talagang naipon pa nila. Meron din kami dito doon sa bahay, old coins, mga ganun. Iniipon ng nanay ko. Share lang, di ba? Naman sa area na to, sa likod ko may kabayo, and dito sa area na to is trade. Anong trade? Yung mga map lang, yung mga store, parang ganon. Dito naman sa area na to, caravan. Caravan, wala namang ganap dito. Mga ano lang, mga imam, mga dating imam, mga dating mga, oh. Dito naman banda, best friend, is charitable community. The word charitable siguro, mga parang hindi nagkakalayo sa mga bahay ampunan, mga ganun. Di ako sure ah. Di picture lang makikita nyo dito. Yan. Mga picture-picture lang, ganyan. So yun na nga, best friend, nakalabas na ako. Nasa labas na ng actually gate na to. Papasok na tayo ulit doon sa Bujairi. Ayan, habang naglalakad ako dito, best friend, giniginawa ko, ang lamig. Ayan, best friend. Yun lang yung ipapakita ko sa inyo, best friend, kasi yung mga some places dito sa loob is mga private area, which is hindi sila nag-a-allowed. May mga security din sila doon sa loob, gaya doon sa Bujairi Terrace. Tara, uwi na tayo kasi hinahanap na ako doon.
Paalis na ako, best friend, and papunta na tayo doon sa Artefina Boutique. Napakaginaw dito, sobra. Hindi ko alam kung ilang temperatura, pero grabe, sinisipon na ako sa tumutulo na yung sipon ko. <laughs> Nakakahiya. Sobrang ganda sa loob, promise. Talagang napaka-mystery. Mystery yung ano ko doon. So best friend, hanggang dito na lang yung video natin and hopefully nag-enjoy kayo konti. And please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. And also please follow my social media account para ma-keep in touch kayo sa akin sa mga nangyayari sa akin. Maraming maraming salamat, best friend. Magkita-kita tayo ulit sa susunod na aking video. Bye-bye!